Sa amin sa Batangas. Ay, at saka yung, yun nga, matagal kang nag-abroad na magugulat ka talaga sa yung hindi mo alam na marami na palang nagbago sa isang lugar na malayong malayo na sa iyong kinagisnan o nakasanayang buhay before nung panahong nasa Pilipinas, kagaya ko na napakatagal sa ibang bansa nung umuwi na akong ito. Masyado akong para akong na ano, na nanibago talaga ako. Kagaya nito, para akong naging, I mean, para naging <laughs> bano-banuin <laughs> kung tawagin sa amin. Ayan, meron na palang modern jeepney. The aircon na ito sa amin sa Lipa. Ayan. Ano na pala, makabago na. Hindi na yung jeep. Pero may mga jeep pa rin naman na pumapasada. So, first time kong makasakay sa ganito. First time. Kaya, naninibago ako. Ayan. Ano na siya? Modern jeepney. Ang tawag niyan sa Batangas ay Batrasco. Hindi ko alam kung ano meaning ng Batrasco. Siguro Batangas Transport Company siguro. Meron ding nagtitinda. Marami ring mga nagtitinda. Para din yung mga nasa bumabiyahe ka ng bus. May mga umaakyat na nagtitinda rin. So, ayan. Ang kaibahan lang daw nito, medyo mataas ng konti ang pamasahe nito kumpara dun sa nakagawi ang mga yan, yung mga jeepney, ganyan. So, meron itong konduktor, mga naka-uniforme pa sila at saka di computerized na yung pag ano ng bayad. O, di ba? Simpleng yung mga ganitong bagay, big deal sa akin kasi nagulat syempre ako eh. Sa tagal ko baga namang wala sa Pilipinas, lalo dito sa amin sa Batangas, madalang akong umuwi. Taon, maraming taon ang binibilang. So, kaya naninibago talaga ako. Para akong ano, first timer lagi. Yung tinatawanan nga ako. Ayan, oh. So, ito ang mga pagbabago dito sa aming lugar. Yan. Parang mas convenient yung ganitong transport system kumpara dun sa jeep, pag nagbayad ka, pag walang konduktor, makikiabot ka ng pamasahe.